Eto, mga ka-RSP, another dose of good vibes at mga kwentong nakakakilig, nakakatawa at nakaka-inspire naman ang hatid namin sa inyo dito sa Sunshine Stories. Una na nga po dyan, viral video ng isang toddler na si Baby Jaiana Brylee nagpaantig po sa puso ng netizens. Sa video na in-upload ni Leah Naina Soliman na mommy ni Jaiana, makita ang kakaibang tuwa ni Jaiana habang kinukuha ang kamay ng kanyang mommy at daddy para hawakan ito habang naglalakad sa mall. Makikita rin sa nasabing video ang kakaibang ngiti ni Jaiana habang tinitingnan ang kanyang magulang ng puno ng admiration at pure love. At ito may caption na quote-unquote, "How lucky we are to be called mommy and daddy by you, Jaiana Brylee. I melt when you look at me with a sweet face." As of now, meron na itong halos 1.5 million views. Nako, iba talaga ang saya na dulot ng mga ngiti ng mga bata. Talaga namang proud mommy and daddy ang parents ni Jaiana.